Ganda! At the top of my lungs, I'm giving it back.
Oh my God, May!
Ganyan yun! Ganyan dapat! I want your symphony, singing in all that I am. You know, ganda!
Welcome back, mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Kaya po pala nagsalita si Alden Richards dahil may mga kumakalat po ngayon, mga KA-ALDUB, na pumunta raw po sa Eat Bulaga si Congressman Arjo, na kung saan nga po talaga naman pong pinakilig daw kuno ang mga army. Natatawa rin po ako, mga KA-ALDUB, no? Well, pasensya na naman po kayo ha, sa mga mamis, sa mga titas na nababanggit ko yung pangalan. Sinasabi po kasi ng iilan nating kapwa AlDub na pinopromote ko. Hindi po. Gusto ko lang po kasi maging updated lang po kayo. Gusto ko alam po din ninyo yung mga nangyayari sa loob at sa labas ng social media. Kasi doon po mabubuo yung update natin eh. Hindi po ba? Kaya ko lang to sinasabi kasi nga po, kumbaga para makontento at manatiling matatag ang AlDub, binasag ni Alden Richards ang KathDen. Ang pangbasag nga po na ginawa niya, talaga naman pong nakakatuwa at nakakataba po ng puso. Hindi po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako relax lang po ako. Kampante lang po ako. Dahil kahit saan po natin tignan o kahit saang anggulo nyo po tignan, talagang namamayagpag nga po ang fandom ng AlDub Nation. Tayo po yung nangunguna, tayo po yung pinag-uusapan, at syempre tayo po yung pinagpepiestahan. Yun naman po talaga yung goal ng AlDub Nation eh, ang maging matatag at maging kampante. Taliwas po sa mga sinasabi at pahayag po ng iilan. Yung mga taong pilit po tayong dinadown, pilit po tayong pinababagsak, wala po sila talagang makuhang pambasag po sa fandom kasi si Alden Richards naman po ang tumutulong sa atin. Hindi po ba? At si Menggay naman po, normal lang po yung mga bagay-bagay na nakikita ninyo. Ano nga po ba ang bago? Halos wala naman po eh. Kaya papaano masasabi nila na yung mga ina-update o binibigay po nila ay base po sa mga nakikita nila, base po sa mga napapanood nila. Halatang halata naman po na ano lang, di po ba? Para lang po mapag-usapan, maging trending. O, yun po yung ginagawa nila. Kasi sa totoo lang po, nangunguna talaga yung AlDub eh. AlDub talaga ang naging malakas. AlDub talaga yung pinag-usapan at pinagpiestahan. Di po ba? Taliwas sa mga kumbaga pinapakalat at sinasabi po ng iilan nating mga kritiko. Ako nga po mga ka-AlDub, patuloy po tayong nag-aabang, patuloy tayong kumbaga tumitingin sa mga bagay-bagay na alam naman po natin na talagang umaayon at siyempre pumapabor po para po sa fandom ng AlDub, sa mga taong hanggang ngayon eh kritiko ni Mr. Destiny, hanggang ngayon eh talagang nananatiling kumbaga matatag, nananatiling kampante. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ako naman po pagdating sa pagbibigay ng update, numero uno po tayo. Kapag may nakita natin na alam natin o sa palagay po natin na hindi talaga siya tumutugma at hindi talaga umaayon, eh kumbaga depende na, di po ba? Depende na sa sitwasyon. Di po ba? Hindi, real talk to. Kaya nga sabi ko sa inyo, bago po kayo mag-react, bago po kayo magsalita, bago po kayo magkomento ng masasakit, tignan nyo po muna kung sino nga po ba talaga yung mga taong tinatamaan, kung sino nga po ba yung mga taong nasasaktan kapag may mga issue na mabibigat. No. Sinasabi ko lang po ito mga ka-AlDub para lang po malinaw, para lang po sa kaalaman ng lahat. Dahil nga po sa tindi ng ginawa ni Alden Richards sa KathDen fans, talagang nagagalaiti po sila. Pinaramdam po nila na hindi sila natutuwa o sabihin na natin na hindi po nila talaga gusto ang mga naganap at mga nangyari. Sino pa naman kasi matutuwa, hindi po ba, na ipapasok mo sana isang interview pero inunahan ka na. Yung tipong kumbaga kailangan mo nang pumasok o kailangan mo nang bumitaw, abay agad-agad-agad, di po ba? Andun na. Andun na yung, di po ba? Hindi, real talk mga ka-AlDub. Sabi ko nga po sa inyo, ako, kung pag pinag-uusapan lang yung mga bagay-bagay na gaya po ni na Alden Richards at ni Menggay, hindi po ba? Hindi ako nagpapahuli. Hindi po ako laging, kumbaga, nagpapatalo. Kaya nga, sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, Ang daming mga kaganapan ngayon na tayo po talaga yung laman. Tayo po talaga yung bida, tayo po talaga yung pinag-uusapan. Sinasabi nga nila eh, kala ko ba wala ng AlDub, pero bakit namamayagpag po tayo? Kaya normal lang po yung mga nangyayari at nagaganap. Normal lang po yung mga bagay-bagay na napapanood ninyo at nakikita. Sabi ko nga po sa inyo, pagdating kina Alden Richards at kay Maine, 101%, di po ba? Tayo lang po yung malakas at syempre tayo po talaga yung bida. Taliwas yan sa mga sinasabi at pahayag po nila. Oh. Bagamat maraming issue, maraming mga pinambabato nila, pinambabatikos, normal lang. Hindi po ba? Kasi ngayon sinasabihan talaga si Alden na bakla daw, talagang masasakit at maanghang. Ito yung talagang nasaktan ng husto sa sinabi ni Aldenrichards. Na wag na kasi ipilit, di po ba? Bisikleta daw po ngayon ang love life niya. Bisikleta daw po ngayon ang talagang prioridad ni Aldenrichards. Na siyempre, natutuwa naman po tayo. Di po ba? Nakakataba naman po ng puso yun. Lalo na po ngayon na nararamdaman natin ang presensya ni na Aldenrichards at ni Maine Faulkerson. Bagamat marami po tayong kalaban, marami po tayong, kumbaga hanggang ngayon, eh talagang gigil na gigil at asar na asar. Okay lang, at least naparamdam ko o naibigay ko yung mga bagay-bagay na sa palagay po ninyong tama, sa palagay po ninyong kumbaga napakaganda. Di po ba? Hindi, real talk. Kaya nga sabi ko sa inyo, sa mga mami, sa mga tita, sa mga senyor na hanggang ngayon, kumbaga nananatiling kampante, nananatiling matatag, relax lang po kayo. Basta tayo masaya, basta tayo kampante. Hayaan niyo po yung mga taong pinipili tayong ibagsak. Kasi never naman po talaga tayong babagsak at never po tayong matitinag. Hindi po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay dito lang po kayo tututok sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.